Tinawag ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na judicial overreach ang pagtatakda ng Supreme Court ng petsa ng halalan sa BARMM sa Marso 2026 kasunod ng deklarasyon nito na unconstitutional ang BAA 58 at BAA 77. Ayon sa mambabatas, tanging ang Kongreso o ang Senado at Kamara lamang anya ang may kapangyarihang magtakda ng schedule ng halalan. Ang detalye sa report.
Ikinalungkot ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong ang desisyon ng Supreme Court sa pagdeklara sa BAA 58 at BAA 77 na unconstitutional. Ito ang ibinahagi impormasyon ng Radyo Pilipinas. Sinabi ng mambabatas sa report na handa na sana ang lahat para sa eleksyon ngayong October 13, lalo't nakapaghain na ng kandidatura ang mga partido at nakapagsimula na rin mag-imprenta ng balota ang Commission on Elections. Bagamat ginagalang nito ang naging desisyon ng SC, sinabi ni Adiong sa report na hindi dapat isinasama sa desisyon ang pagpapaliban ng halalan dahil mayroon aniyang separability clause ang batas. Tinawag din itong judicial overreach ang pagtatakda ng Korte Suprema ng bagong petsa ng halalan sa Marso. Paliwanag nito, tanging Kongreso o Senado at Kamara ang may kapangyarihang magtakda ng schedule ng halalan. Gayunpaman, tiniyak ng mambabatas na kailangang sundin ang desisyon ng SC. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.